Buenos dias mga bros! Sa part 1 ng ating Calatagan Adventure ay nadaanan natin ang mga ito. Ano-ano naman kaya makikita natin sa huling part ng episode na to? Tara, samahan niyo akong i-explore ang ilan sa magagandang attraction sa Calatagan, Batangas. Simulan na natin! Let's go!
Saglit lang naman ako kaya inquire lang ako.
Pareho ang details namin.
SMMP. Pala yung mga details mga bros. Hello. Grabe, ang ganda oh.
Isa sa pangunahing tourist attraction sa Calatagan, Batangas ay ang nagagandahang mga beaches nito.
Ang ganda.
Welcome mga bros sa SMPMPA camping site.
Grabe, ang ganda dito mga bros.
Isa ito sa affordable at dinadayong campsite sa lugar na to.
Tingnan nyo naman.
Tara, samahan niyo akong mabilisang silipin ang lugar na to.
Grabe, ang ganda oh. Wow.
32 pa. Hindi, 32 pa lang siya, te. Akala niya 33 na siya. Sabi ko, hindi ka plus 2 sa Facebook mo ah. Minus 2 ka.
Grabe, ang ganda. Kuya, saan yung kantin, kuya? Kantin? Ah, diretso lang. Tapos, pwede ako dyan, kuya. Yan, dyan, dyan. Okay, thank you. Sige po. Ganda, ganda. Yun. Ganda. Yan mga bros, may mga cottage dito na pangwaluhan. Maximum ng 8. Pero hindi na tayo nag-rent kasi pipicture lang naman tayo dito at saka mag-video. Wait, dito tayo pwesto. Grabe, ang ganda. So dito mga bros, kung gusto nyo mag-camping, gusto nyo naka-tent, gusto nyo naka-cottage, pwede. Gusto nyo mag-rent ng bangka, pwede. Ganda oh. Ganda, ganda.
Ang ganda. Private na pala tong katabi. Grabe, ang ganda. May yate oh. Ang ganda. Ay, sorry.
Someone's gotta wake up, boy. If we're ever gonna make up, we're stranded. Oh, oh, oh. I don't wanna pick us, so you're frustrated with a flick, I'm disenchanted. Oh, oh, oh. I know just how to be round the boy like you and me. Don't make it harder. I'll take it up, pick it up, take it up back up for you, baby. I'll take it, pick it up, take it up for you. Take it, pick it, hold up for you. I'll take it up, pick it up for you.
Canteen.
I'll get to work to interrupt the shaking it up. No, won't stay if you're gonna make it all for nothing. No, I'm taking time to trust. Oh, I know just how to be round the boy like you and me.
Saan po yung canteen?
Don't make it harder than it needs to be.
Ay, ito. Ah, thank you.
Needs to be. If you wanna be with me, gonna tell you honestly, it's time to come clean, get busy.
Oo, thank you.
Don't blink, you'll miss me. Take it up, pick it up, take it up back up for you, baby. I'll take it, pick it up, take it up for you. Take it, pick it, hold up for you.
Ano pong available yung ulam?
Woohoo! Nag-enjoy ba kayo sa road trip natin mga bros? Ang ganda ng mga lugar na napuntahan natin, yung ano sa may dagat, no? Kaso nawala na ako sa mood na maligo tayo kasi anong oras na eh. Medyo malayo sa atin to. Naging halos 3 hours yung biyahe. Estimated time lang yan. Eh matraffic pa. Kasi mas lalo tayong lumayo kasi yung unang destination natin, sad to say na sarado na pala sila. Kasi nabili na ng isang private company kung saan ewan ko kung anong gagawin nila. Gagawing SM. <laughs> Puro private ano na dito, no, yung mga magagandang spa. Sana nakuha natin na maayos yung ano kasi saglit lang tayo doon eh.
Welcome back once again mga bros. Nagpahinga lang tayo saglit. Grabe yung panahon ngayon. Napakalakas ng hangin. Maaraw siya pero malakas yung hangin. Di ko alam kung anong tawag sa weather na to or ganitong season na to. Isa sa napansin ko dito sa Calatagan, marami silang tanim na parang tubo tingnan pero maliliit siya eh, oh. Kinakarga sa, yan oh, isa yan sa lugar na to na may ganitong tanim. Yung kinakarga sa mga ano, parang malalaking truck pag dineliver. Ito ata yung klase na, hindi ko sure ha, pero feeling ko ito yung ginagawang ano, yung suka. Ito sa kabila oh, bagong sunog. Kasi ang pag nakakuha na nila yung pinaka laman niyan, para malinis, imbis na bungkalin lahat or linisin lahat, parang sinusunog lang nila para mas mabilis. Yan oh. I-double check natin yan kung ano yan, kung tubo ba talaga. Hindi naman siya mais. Alright mga bros, let's go. Continue tayo sa exploration natin dito. Let's go, let's go, let's go. Eco tourism personnel. Oh, ang ganda ng mga puno oh. Kung sa kabila ang nakita natin na rubber tree, ito naman ay ibang klaseng puno. Ano ba ito dito?
Sino po sila?
Ah, nag-ikot-ikot lang po. Ah, may bayan pa po ba yan? May bayan pa dyan?
Saan po ba punta niyo?
Wala po, nag-ikot-ikot lang po ako dito.
Baka pupunta tayo ng lighthouse.
Lighthouse, di ko kabisado kasi. Ano lang eh, galing kasi ako sa may beach, bali tiningnan ko lang, ikot-ikot lang ako.
Ah, okay po. Yung ano na po kayo ng Eco Beach?
Oh, yung 30 pesos doon.
Aha.
Opo, opo.
Dala niyo po yung ticket.
Opo.
Ah.
Thank you. Bakit may nakaharang na mga tourism doon? May tourism area pa ba to dito? Parang residential lang naman to ha. Ano pa bang makikita natin dito? Sinasabi niya lighthouse daw. Anong meron sa lighthouse? Kailangan ba ecotourism ano doon? Lighthouse. Ah! Karugtong ba ito sa ano? Papuntang ano nga yung lighthouse nito? Ito nga oh. Villa. Yung lighthouse oh. Okay. Tingnan natin, silipin natin. Sisilipin lang. Excited tuloy ako. Buti sinabi ni ate na may lighthouse dito. Pero parang ano, rough road na naman.
Okay. Silip tayo. Meron palang attraction dito ng lighthouse. Tama-tama, oh, masukal. Pwede ako umihi dito. Kanina pa ako naihi. <laughs> Malamang merong fee dito. Entrance fee. Alright. Rough road. Rough road na naman yung kalsada na dinadaanan natin. Oh, yeah. Wala pang ibang tao, nakakatakot. Baka nakakatakot dito pag dumaan ka ng gabi dito. Madilim. Walang ibang tao. Ay, ito. Lapit na tayo. Ngayon ko lang nalaman to. Buti sinabi talaga ni ate. Diretso sana tayo doon kung nagkataon. Ang tabing dagat to eh. Ay, baka may harang. Mahirap yung daanan ah. Kaya may entrance ba? Ay, nagbayad na kasi ako sa kabila ng ano. Ito. Pwede, iba ba yan sa entrance? Rosario Cavite. Okay na po. Thank you.
Welcome mga bros sa Cape Santiago Lighthouse.
Ganda pala dito eh. Halintulad to sa lighthouse sa Malabrigo.
Dito yan located sa Barangay Bagong Silang, Calatagan, Batangas. Ginawa ito noong 1887 at isa ito sa pinakalumang working lighthouse dito sa Pilipinas.
Ay mga bros, isa to sa mga attraction dito pag dumayo ka. Kaya pag napadaan kayo sa lugar na to, sadyain nyo rin. Pag titingnan mo, parang sira-sira, sirang-sira na siya. Ito ditong part na lang ang parang na-preserve, pati yung lighthouse mismo.
Ang Cape Santiago ay isa lamang sa 15 lighthouse na ginawa noong Spanish era dito sa Pilipinas.
Ayan. So ito mga bros, historical kasi siya, kaya parang iba yung feeling na makita mo in person yung isang historical na bagay.
Grabe mga bros, ang ganda, ang unique oh.
Isa pang dagdag attraction sa lugar na to ay ang helicopter ng Philippine Coast Guard.
Feeling ko totoong helicopter to eh.
Hindi ako familiar sa mga helicopter pero ang sabi, isa itong BQ-105C Light Utility Helicopter na gawa ng Germany.
Oh, replica. Parang totoo eh. Oh.
Idinisplay ang helicopter na to sa lugar na to dahil nagkaroon ng proposal na gagawing headquarters ng Philippine Coast Guard ang lugar na to. Hindi lang natin mai-confirm kung naisakatuparan ang proposal na to.
Ikutin natin yung isa dito. Ay mga bros, kitang-kita yung mga tabing karagatan dito ng Batangas. Right? Sa kabila rin, ganun din nakikita, kung nakikita nyo, kita rin yung mga tabing dagat at malamang resort. Wala nang libre dito. Lahat na yung nagmamay-ari na. At ayan yung na-preserve na historical na lighthouse. Isa ito sa mga lighthouse na nagawa nung panahon ng Kastila. First time ko dito sa Calatagan. Calatagan. <laughs> Hindi ko sure kung may iba pang mga lighthouse, isa-search natin yan. Pero nakakatuwa. Kung titingnan mo naman kasi sa harap, sira na siya dahil sa luma. Pero itong lighthouse at ilang part, medyo buo pa siya. Nakakatuwa kasi imagine, panahon pa ng Kastila yan, pero in front, on your face, makikita mo face to face. Parang bumalik ka dun sa panahon na yon, di ba? Parang nakarating ka dun sa panahon na yon. Kaya nakakatuwa kahit luma na siya. Iba ang feeling ng ng alam mong historical, may value na bagay na nakita mo na hindi lahat nakakakita ng ganyan in person. So let's go mga bros. Anong oras na ba? Alas 3 na pala. So akalain mo may nakita pa tayong hindi pa sinabi ni Ate. Si Ate. <laughs> Pero hindi pa tayo tapos ha. Extend tayo ng 30 minutes pa. Pag wala tayong nakita, babiyahe na tayo. Wala na halos tao. Sunrise Cove.
Orongo. Ah, marami pang mga... Grabe mga bros, hindi ka ano... Napakadami talaga. Ito yung nakakamangha dito sa lugar na to. Napakadaming beach resort. Kulay puti pa yung buhangin. Kung gusto nyo yung beach resort na tabing Bakawan, beach resort na parang may mga puno ng talisay, meron. Ay, ito na ata siguro yung dulo. Silipin lang natin. Ah, dulo na nga ito. Dulo na ba? Oronco. Grabe, ang lalakas ng alon. Dulo na ba? Ay, di ba? Private na ata to dito ah. Fairness, mas maganda yung kalsada dito ah. Kuya, kuya, dulo na to kuya? Dulo na po ito? Ah, bali, yung Sunrise Cove, ito dito o doon? Tapos private property na doon. Opo, doon private property na, wala ng kalsada. Ah, okay. Okay, kuya, sige kuya, yun lang. Tiningnan ko lang kasi galing ako dito sa isang resort eh. Thank you. Alright, narating natin yung pinakadulo ng parang maraming maraming salamat mga bros kahit bitin yung video natin.
Hindi naman natin binalak na dayuhin ang lugar na to.
Sana nag-enjoy kayo. Samahan niyo po
Pero dahil sa curiosity ay narating natin ang pinakadulo.
adventure. So, para masundan niyo po ako, click notification bell, subscribe, click notification bell, para hindi updates.
Ang natutunan ko sa episode na to ay kahit maiba ang mga bagay-bagay kumpara sa orihinal na plano ay tuloy lang tayo.
<laughs> Maraming maraming salamat po ulit video.
Dahil may nagmamasid na siyang magga-guide sa atin sa mas magandang destinasyon.
RJ. At ito ang
Kung first time nyo po dito, ako po si RJ at maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng video na to. Ride safe!